Sa mga naghahanap na alkaline food, isa sa pinakamura at readily available na alkaline food ay ang toge. Mas marami itong mga free essential proteins code amino acids, antioxidants, fiber, vitamins, minerals, at phytonutrients kaysa yung hindi pa sprouted na mongo beans at napakababa nito sa calories. Tsaka hindi lang yon, yung anti-nutrient na phytic acid ay bumaba dahil sprouted na nga kaya mas absorb ang mga sustansya nito. At napakadali lang po nitong patubuin. Yung one half cup of unsprouted munggo, ibabad lang po natin yan sa tubig for 24 hours. Tanggalin ang tubig at ilagay po sa isang coriander na may tissue paper, gauze o kaya kaca Ako mas gusto ko po na kacha ang ginagamit ko kasi yung tissue paper po ay maraming chemicals tulad na lang ng bleaching agents. Lagyan natin ito ng dalawang platong pampabigat. Ilagay natin sa isang lugar na madilim at takpan ng dark cloth o towel. Diligan natin dalawang beses sa isang araw. Pwede natin i-harvest ito 4 days o kaya kung gusto mo ng mas maraming dahon, 7 days po natin i-harvest. Pwedeng-pwedeng pwede mong gawin itong negosyo dahil pwede kang kumita ng 2 to 3 times sa puhunan mo. Napakaraming putahe po na pwede mong gawin sa toge. Ayan yung lumpia, igisa, pwede mong gawin Korean or Japanese salad, o pwede mo din kainin na raw, lalong-lalo na po pag may cancer kayo. Pwede itong kainin araw-araw dahil marami nga pong sustansya pero tandaan po natin na ang iba't ibang halaman ay may iba't ibang mga sustansya. Kaya mas maganda talaga na kumainin po tayo ng iba't ibang gulay lalong-lalo na kung may sakit po tayo para mapunan ang mga sustansya na kailangan po ng ating katawan.